Kaya mo ba siyang mahalin kahit alam mong wala kang karapatan? Dahil hindi naman siya sa'yo? Ate, pag mag-succeed yung plan mo, alam ko naman you can provide everything it needs. Except for the truth. Na hindi ikaw ang nanay niya. At hindi niya yun deserve. Na lumaki siya sa kasinungalingan.
George, I'm sorry ha. Alam ko may mga nasabi akong masasakit na salita sa'yo kanina. Hindi ko sinasadya yun. Aaminin ko, nagselos kasi ako eh. Nainggit ako sa pinapakitang atensyon sa'yo ni Galvan. Sa'yo at sa pamilya mo. Kaya ako nakapagsalita ng ganon. Pero na-realize ko, mali ako. And I'm so sorry, George. George, alam mo kung ako sa'yo, hindi ako papayag na matuloy ang pagbubuntis ni Sam. Pagkatapos niyang patayin ang anak mo. Ano? Siya? Masaya? Magiging nanay? Habang ikaw, buong buhay kang nagluluksa sa pagkamatay ng anak mo.
George, iganti mo ang anak mo. Bigyan mo ng hustisya ang pagkamatay ng baby mo. Itulak mo si Sam sa hagdan, gaya ng ginawa niya sa'yo. Dahil si Sam, siya ang pumatay ng baby mo. George, pinatay ni Sam ang anak mo.